Ito pa po, isa pa. Oh, lalaki po ito. Pag ikakastrate mo siya, na mag-isa ka, wala kang kasama, mas madali po para sa akin. Kaya ganito mo lang, lalagay mo yung thumb nito dito sa may itlog niya, gano'n. Oh, oh, yun. Saka mo ipitin po dito sa katawan mo, gano'n. Tandaan. Hiwain mo lang po ng dalawa. Tapos, hugutin mo na yung itlog. Oh. Okay na po. Tapos, sabay mo na yung B-complex. B-complex, kalagyan mo ng zero point two na antibiotic para iwas infection. Lagyan mo na ng antiseptic para sa sugat. Mm. Mm. Saka mo. Yan. Yun. Ganun lang po kadali. Ang, pus ang proseso ng pag-castrate kung mag-isa mo lang. Oh. Hindi mo na po kailangan ng kasama.